Ayan mga kaibigan, welcome back sa ating channel mga kapatid. Alam niyo mga kaibigan, wala na. Nag-iisang malakas na lang talaga at maangas. Itong si John Riel Casimero. So ayon sa kanyang mga panatikong fans, wala na, wala nang gustong lumaban sa kanya. Lahat takot. Takot na si Monster. Pati si Nery takot na rin. So ano na lang to, no? So dahil lahat ng mga magagaling at saka alam niyo naman, lahat ng mga matitibay ayaw siyang labanan, takot sa kanya. So ang tanong diyan, sino? Diba? Ayon sa mga panatikong vloggers ni Casimero, ayaw na daw ng rematch ni Oguni. Wala na. May isa pa nga siyang fanatic vlogger eh. Lahat na daw takot kay Casimero. Eh sino na lang lalaban? Ano na lang gagawin ni Casimero? Sabi ng panatikong vlogger. Wala naman kayo. <laughs> May lalaban dyan. Siyempre ang lalaban dyan, yung walang belt. Diba? Saka pag natuloy na naman ng laban, diba, sabihin na naman mahinang nilalang, diba? <laughs> Eh wala talaga. Eh, anong magagawa? No? Yung pangarap niyong Casimero versus Inoue, suntok sa buwan na lang yun. Instead na hope for the best kayo na mangyari, ginagawa niyo mga panatiko, kayo mismo nagsasabi na takot si Inoue. Kaya wala. Takot naman pala eh, ba't pa kayo umasa? Di ba? Huwag na kayong umasa. Tigilan nyo ng kahibangan nyo na yan. No? Dahil mga panatiko kayo, itigil nyo ng kahibangan nyo. Hintayin nyo na mangyari, saka magbunyi, saka ako mag-celebrate. Pero pag hindi pa nangyari, itigil nyo na yan. Takot pala eh. Tapos gusto nyong maglaban. Anong klaseng logic yan? Diba? Umaasa kayo sa mga takot. Kalokohan nyo, diba? <laughs> Pero may laban yan si Quadro Alas. Sigurado yan. Pero sigurado din ako, Na hindi ganun katindi ang mga kalaban. Baka former champion, diba? Kung nasa ranking man eh, walang belt, diba? Ganun lang yun. So, very realistic kayo mga kaibigan, mga panatiko ni Casimero. Gamitan nyo naman ng logic yung pagiging fans nyo, no? Minsan wala na kayo sa hulog eh. Sa mga comment section, pag Casimero ang topic. Yung iba doon, namimersonal na eh, no? Yung mga comment doon eh, inggit ka lang, pikit ka, wala ka namang ganun, siya mayroon. Anong katangahan yan? Diba? Doon lang tayo sa technicality ng boxing. Eh kung comment yung mga personal, tanong ko dyan, kano-ano nyo ba si Casimero? Diba? Simpleng fan lang naman kayo, diba? Oh, tayo, fan lang tayo ng boxer. Pero kung mga comment yung mga personal na ibig sabihin, madali kayong maloko. Diba? Madali kayong may scam. Kasi boxing ang pinag-uusapan, yung mga comment nyo, minsan napipikon kayo, naghahamon, diba? Mga kalokohan yun. Malayo, malayo kayo sa ano, malayo kayo sa punto. Saka marami ding mga fans si Quadro Alas na logical at saka critical mag-isip. No, hindi ko naman sinabi na lahat mga lutang. Marami din ang magagaling. Maliban sa may mga lutang talaga, no? Yung magko-comment ka ng ganito, i-replyan ka na kwan. Wala ka namang ganun, wala kang ganito, siya mayroon. Grabe, no? So, hindi lang pala sa riders ang lutang, pati na rin sa mga fans ng boxer. So, bahala kayo sa buhay nyo. Lumutang kayo hanggat kaya nyo, di ba? Darating ang panahon, aapak ninyo mga paa nyo sa lupa. <laughs>